Hey, ano na, mga ka-vibes? Welcome back to the channel where we dive into the latest news and trending topics, but always with a fresh perspective. Today, let's talk about one of the most respected and beloved content creator in the Pilipinas, Davao Conyo, kilala rin bilang Phillip Hernandez. Kamakailan lang, naging headline si Phillip hindi para sa kanyang comedy skits, kundi para sa kanyang matibay na paninindigan sa isang napakasensitibong issue na kinasasangkutan ng kapamilya stars na sina Maris Racal, Anthony Jennings, at ang ex-girlfriend ni Anthony na si Jamela Villanueva. Let's break it all down, and trust me, yung makakakuha ng bagong antas ng paggalang sa taong ito. Okay, so let's rewind a bit and talk about the controversy that got everyone talking. Last December third, Jamela Villanueva, the non-showbiz ex-girlfriend of Anthony Jennings, accused him of cheating on her during their almost seven-year. Ibinunyag pa niya ang mga screenshot ng mga pribadong pag-usap nina Anthony at Maris Racal, na diumano ay naglantad ng isang lihim na romantikong relasyon sa pagitan ng dalawa. Agad na nag-viral ang nakakagulat na rebelasyon na ito na pumanig ang mga fans at netizens. Tahimik lang sina Maris at Anthony tungkol sa issue hanggang ngayon, pero isang tao na nagsalita, nang hindi man lang direktang nasangkot, ay walang iba kundi ang Davao Conyo. Now here's where it gets interesting. Sa isang K C ampersand E session sa kanyang Instagram stories noong December eight, isang netizen ang humiling kay Phillip na gumawa ng parody tungkol sa kontrobersya ng Maris Anthony Jamela. Ang kahilingan ay tila inosente noong una, ngunit wala si Phillip. Sa halip na pagtawanan ito o huwag pansinin, sinamantala niya ang pagkakataong magpadala ng isang makapangyarihang mensahe. "Ante, hindi maganda iyang pinagtatawanan ang may pinagdadaanan. Sana di mo ma-experience. Making fun of others for the sake of quick views is one of the lowest forms of content. It's lazy and malicious." Phillip went further to explain his stance. He said he would never use his platform to humiliate others, especially people who've made mistakes and trying to move on. Here's what he said, and I quote, "Nakukuha ko kapag ginagawa naming mas magaan ang mga bagay sa pamamagitan ng pagpapatawa, o kapag pinanagot namin ang mga tao para sa kanilang mga aksyon, lalo na ang mga nasa kapangyarihan. Ngunit ang pagtarget sa isang taong nagkamali at isipin mo, lahat tayo ay nakakabaliw. Nakakahiya. Iba ang pagkakamali sa pagpapahiya sa masamang tao."
Wow! Pwede bang sandali lang para pahalagahan ang maturity at wisdom sa mga salitang iyon? Siyempre, hindi napapansin ang sagot ni Phillip. Kung tutuusin, mabilis itong nag-viral at naging trending topic siya sa X, dating kilala bilang Twitter. Pinuri siya ng mga fans sa paninindigan niya at pagpapanatili ng kanyang integridad bilang content creator. Let's tingnan ang ilan sa mga reaksyon. Naglakas loob akong sabihin na ang Davao Conyo ang pinakamatalino, pinakamatalino, pinakanakakatawa, pinakamatino at pinaka-discerning na tagalikha ng nilalaman ng Pilipinas. In a world full of clout chasers, Davao Conyo is here. Kaya fave content creator ko si Davao Conyo. Iba siya sa iba na iniisip lang views. Kudos to Davao Conyo for his classy yet firm response. We need more creators like him. Kaya, bakit mahal na mahal ng mga tagahanga ang Davao Conyo? Simple lang, ginagamit niya ang kanyang platform ng responsable. Bagamat maraming creator ang naghahabol ng kapangyarihan at nagsasamantala sa mga kontrobersya para sa mga view, ipinakita sa amin ni Phillip na ang pagpapatawa at paglikha ng nilalaman ay hindi kailangang mangyari sa gastos ng dignidad ng isang tao. Lahat siya ay tungkol sa pagpapatawa ng mga tao, ngunit hindi sa halaga ng sakit ng iba. At iyon ang nagpapahiwalay sa kanya sa isang digital na mundo na puno ng clout chasing at drama. So, what do you think, mga ka-vibes? Davao Conyo could have easily jumped on the trend for easy views, but instead, he stood his ground and showed us the importance of being ethical content creator. Let's continue supporting creators like Phillip na nagpapaalala sa atin na ang pagiging nakakatawa at pagiging mabait ay maaaring magkasabay. Kung nagustuhan mo ang video ngayon, huwag kalimutang pindutin ang like button, subscribe, at i-click ang notification bell para sa higit pang nakaka-inspire na mga kwento at update sa iyong mga paboritong personalidad. Hanggang sa susunod, panatilihin itong totoo at ikalat. Pagiging positibo.